Lumalaganap sa ating bansa ang polusyon tulad ng maruming hangin, kontaminadong tubig, at tambak na basura. Bunga nito, bumababa ang kalidad ng buhay at lumalala ang krisis ng kapaligiran. Kaya't bilang estudyante, maaari tayong magtanim ng puno, gumamit ng eco-friendly na produkto, itapon ng maayos ang basura, at lumahok sa mga programang pangkalikasan. Ang polusyon ay mapanganib sa ating kalusugan. Kung hindi natin ito matutugunan, ito ay magiging malaking suliranin para sa susunod na salinlahi. Huwag nating hayaang mangyari ito. Magkaisa, magtulungan para sa ligtas na kalikasan. Kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan pa?